May mga bagay tayong pinagsisisihang ating ginawa. May mga bagay tayong gustong baguhin at muling magawa. Mga bagay na gustong balikan. Mga bagay na gustong muling angkinin sa aking sitwasyon. Ikaw ang nais kong bawiin. Ang mga matamis mong bati sa umaga, ang mga makulit na pangangamusta, yan ang nais kong muling maranasan. Ang ating matamis na samahan, ang mga galang ngayon ay hindi na natin magawa. Mahal, bumalik na tayo sa umpisa. Ako na lang ulit ang iyong mahalin, ako na lang ulit ang iyong pasayahin. Kahit pa ako ay nais mo nang layuan, kahit pa araw-araw mo akong itulak upang mawala ng tuluyan, hindi ako susuko kailanman. Dahil alam kong ako pa rin ang nais mong pakasalan. Ako ang gusto mo, hindi ba? Ako ang nais makapiling sa hirap at ginhawa. Ako ang tunay mong mahal at hindi siya. Siya ay kinailangan mo lang upang hintayin akong muling magpakita dahil ako ang tunay mong mahal at hindi siya. Mahal, ako'y andito na. Kaya maaari mo na siyang bitawan upang ako'y makasama. Muli nating itutuloy ang naudlot na kwento nating dalawa. Iwan mo na siya. Ako naman ang iyong hinihintay, hindi ba? Ngunit bakit ngayong ako'y nandito ay hindi mo magawang iwan siya? Ako dapat ang katabi sa silya. Ako ang kasabay maglakad sa umaga. Ako dapat ang nginingitian at hindi siya. Ako dapat ang mahal at hindi siya. Kahit pa sabihin ng ibang makapal ang aking mukha, kahit pa ipilit nilang hinahadlangan ang ating pagsaya, mahal, ilalaban kita. Ilalaban na kita. Hindi na kita iiwan gaya ng una. Mahal, bumalik ka na. Huwag mo nang gawin sa kanya ang mga bagay na dapat ay sa akin mo ginagawa. Kahit papagtawanan ako ng iba, kahit pa sabihin nilang isa akong tanga, mahal, tatanggapin ko. Dahil nais kong ibalik ang dating tayo. May kasalanan ako. Kaya nga nais kong bumawi sa'yo. Iwan mo siya. Piliin mo na ako at iwan mo siya. Ako dapat ang nakahawak sa'yo. Ako dapat ang dahilan kung bakit maganda ang araw mo. Ako na lang ulit ang mahalin mo. Hindi na muling mawawala sa iyong tabi. Ako na ulit ang hahalik sa iyong labi. Hindi na ulit magbibigay ng hapdi. Hayaan mo na akong manatili sa iyong tabi. Ako na lang ulit ang iyong piliin. Kesa sa kanya, mas kaya kitang pangitiin, kaya kitang alagaan, mas kaya kitang mahalin. Piliin mo na ulit ako. Mahalin mo na ulit ako. Iwan mo na siya. Dahil akin ka.